Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata tatlumpu't lima ng El Filibusterismo ni Jose Rizal, pinamagatang Ang Huling Timawa, ipinakikita ni Rizal ang pinakamatinding pag-iral ng kawalang katarungan at pag-aabuso sa kapangyarihan ng mga prayle at mga opisyal ng gobyerno. Narito ang buod ng kabanatang ito. Sa simula ng kabanata, nagsagawa si Padre Camorra, isang prayle, ng isang salu-salo para sa mga kaalyado niyang mga prayle at mga opisyal ng gobyerno. Ginanap ito sa bahay ni Tia Isabel, isa sa mga mayayaman at kilalang tao sa bayan. Dala ni Padre Camorra ang mga regalo at alahas na nagmula sa mga naging pag-aari ng mga prayle. Ipinakita niya ang yaman at impluwensyang meron sila. Sa gitna ng salu-salo, may mga binabayad na multa sa mga Indio at inaaresto ng mga gwardiya sibil ang mga hindi makabayad. Isa sa mga nadamay ay si Kabesang Tales, na may dala-dalang baka na inaagaw ng mga gwardiya. Hindi niya matanggap ang kawalang katarungan na ito at nagsimula siyang magreklamo at magprotesta. Nang matuklasan ng mga gwardiya na si Kabesang Tales ay ang lider ng mga tulisan, agad siyang dinakip at dinala sa harap ni Padre Camorra. Si Padre Camorra ay nagdesisyon na ipapatay si Kabesang Tales sa harap ng mga bisita sa salo-salo bilang halimbawa sa mga nagrerebelde. Sa kabila ng pagmamakaawa ni Tia Isabel at iba pang mga kasama sa salo-salo, tinuloy ni Padre Camorra ang kanyang pasya. Inutos niya na itali si Kabesang Tales sa puno ng niyog at barilin ito ng mga gwardiya sibil. Sa pagtatapos ng kabanata, inihanda na ang pagpapalibing kay Kabesang Tales. Ipinakita nito ang malupit na kapangyarihan ng mga prayle at mga opisyal ng gobyerno na walang habas na nag-aabuso sa mga mahihirap na tao. Ipinakita rin nito ang pagtutol ng mga Pilipino sa ganitong uri ng kawalang katarungan at pang-aapi. Sa pamamagitan ng kabanatang ito, ipinakita ni Rizal ang mga kahindik-hindik na kalakaran sa lipunan noong panahon ng kolonyalismo at nagpapakita ng pangangailangan para sa pagbabago at pagsusulong ng karapatan ng mga Pilipino.